Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bumili na rin ako ng ano, ng ulam namin pananghalian. Grabe kuya, ate, magandang gamitin yung binigay nyo. Ayan o. Oh. Hindi masakit sa paa. Dito sa taas niya, hindi masakit. Ayos. Maganda. At magaan. Thank you so much, kuya, ate, sa binigay nyo. Okay, let's go. What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Happy Sunday sa inyong lahat mga Kanoypi. Ngayong araw, pupunta tayo magsisimba. Bali, ako lang na mag-isa. Hindi kasama si Missus at Baby Erica sa Kaserinyan. Maiwan sila dito. Saka hindi pa daw pwede na ano, ma-expose sa ibang tao si Baby Erica. Kaya ako na lang magsisimba ngayon. Bali, suot ko na mga Kanoypi yung sapatos na binigay sa akin kahapon. Yung galing kay Kuya Ron at Ate Kati. Thank you, thank you so much sa binigay niyong blessing sa aming pamilya. Ayan. Mga Kanoypi, yan. Susubukan na natin ngayong araw. Let's go. Bali, magmumotor lang ako mga Kanoypi. Nandiyan. Napunasan ko na rin yung motor ko. No Wave. Bali, wala pa yung pangalan. <laughs> Hindi ko pa yan binigyan ng pangalan. Iibahin natin kasi yung binigay ko dati na pangalan yan eh. Yan. So, tara, samahan nyo ako. Magsisimba tayo ngayon. Let's go, let's go!
Ayan, simula na. Sakto tayo mga kanoypi. Papasok pa lang si Father. Sige ante, muna ako.
Oray siya kagawid ako to.
<laughs> Oo.
Apa kami glualo. Di Saint Lucy.
Kaya banda.
Santa Lucia.
<laughs> Saint Louis.
<laughs> Nya mo dun magalo Saint Lucy. Nya tao tao ka man tour na neto.
English ah. <laughs> Batik pala yung motor ko.
Duwa da paglaluan ni tata.
Wala, panagpay palengke, tani.
Ay, nangibatsam di mo Ay, ay, mamalengke ka pa para yung tangga.
Sadyay. Uy. Bago agawid ko na. Bale, tapos na yung misa mga kanoypi. At mamamalengke lang ako ng ano, ng kunting paninda sa tindahan. Yung motor nandun pa. Nakaparada doon. Dito tayo sa ano, Almonte. Ito na mga kanoypi, yung binili natin. Ayan. Nakapalengke na ako ng konti. Punta na tayo sa motor ko. Uy, grabe ang init ng upo nito mga kanoypi. Nabilad na yung motor ko.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bumili na rin ako ng ano, ng ulam namin pananghalian. Grabe kuya, ate, magandang gamitin yung binigay nyo. Ayan o. Oh. Hindi masakit sa paa. Dito sa taas niya, hindi masakit. Ayos. Maganda. At magaan. Thank you so much, kuya, ate, sa binigay nyo. Okay, let's go. Maglalaba tayo ngayon. <laughs> Kahapon sana akong maglalaba, kaso napagod ako kahapon. Kaya ngayon pa lang tayo maglalaba. <laughs> At hindi naman tayo ano, namasada. Bali, rest day natin ngayong linggo. So, ngayon tayo maglalaba. Uh, marami tayong lalabhan. Mga damit namin ni rin yan, misis, yan. Bali, paghiwalayin ko muna yung mga ano, mga short, ganyan. Mga pantalon. Tayong maglalaba ngayon. Okay. Lagyan ko muna ng tubig tong ano, washing machine. Okay. Magiging labandero muna tayo ngayon. At uh, mas maiging ganito na lang, galing poso yung ilalagay kong tubig dito. Di na tayo gagamit ng ano. Ayan, tubig natin sa Jetmatic. Gastar pa sa kuryente yun. Ayan, mga kanoypi, salang na tayo. Naiwalay ko na yung mga pantalon, mga t-shirt, ayan.
Okay. Bali, tatlong salang mga kanoypi. Dito sa washing yung gagawin natin. Magkukusot tayo kasi mga panlakad na damit ito. Baka masira pag sinalang ko dito sa washing eh. Diba? Ayan mga kanoypi, tapos na yung inispin natin na damit. Yung kinusot ko. Ayan. May sasampay na natin yung panlakad ko na damit. Bali yung binigay ni Kuya Ron nandun pa. Hindi ko pa nailaba ngayong araw. Ayan. Binili ko lang to sa Shopee mga kanoypi na damit. Kaso, yan o, natanggal na o. Peke kasi. <laughs> Pinatong lang pala o. Tanggal. Ayos lang yan. Pampasada ko na lang to. Hindi ko lang kung natanggal din tong isa. Oh. Tanggal din mga kanoypi. Peke lang yung ano. Yung pangalan. Okay. Ayan. May magagamit na tayo. Hindi pa ako tapos. Ito pa lang yung unang ano, itong unang salang. May tatlo pa. Ayan mga kanoypi, tapos na yung itong sinalang natin. Nagbubuhol-buhol na. <laughs> Tanggalin lang natin. Tapos salangan ulit natin isa. Minsanan na lang ako na magbabanlaw.
Ayan mga kanoypi, antayin na lang natin to tapos magbabanlaw na tayo. Yan yung huling salang. Nandito na lahat yung nalabhan ko. Diyan din si Missus Ni-spin niya yung ano, yung mga damit ni baby. Baby eh, Erica. Yan. Tayo, maglalaba tayo ng ganyan. Ay, hay, hay, hay. Hapon na naman mga kanoypi. Mga alas kwatro na ata. Di pa tayo tapos naglaba. Nung oras na kasi ako nag-umpisa na naglaba. Alas, mga alas dos na ata. Natulog ako konti. Ayan, magbabanlaw na tayo mga kanoypi. Labandero si Kanoypi ngayon. Pag ang ganyan ang buhay. Diba mga kanoypi? Dapat tulungan lang. Ayan mga kanoypi. Tapos na akong naglaba. Sasampay na lang to. Ayan. Bigay na natin kay Missus yan. Ayan mga kanoypi. Nakapagsampay na rin si Missus pero <laughs> yung nagsampay. Nandito na. Ayan na yung mga nalabhan. Dito sa taas. Ayan. Naging sampayan na dito sa loob ng bahay. Double purpose yung ano, yung siparlings na nakalagay dyan, no? Kahit umuulan dyan sa labas, pwede kaming magsampay dito sa loob ng bahay. <laughs> Di ba? So, yan. Thank you, thank you so much na naman. At bibili muna ako ng ulam namin dyan sa, ano, sa highway. Pritong manok daw yung gusto nila. Dahil hindi rin ako nakapunta ng bayan, yan na. Pritong ulam na lang mga kanoypi. Bibili lang ako, dito na lang kayo, no? Okay? Kakauwi ko lang. Nandito na yung binili kong ulam namin ngayon, panggabihan na pritong manok. Ayan. Yan yung ulam namin. So, thank you so much na naman sa pagsama. Pasensya dahil wala na namang <laughs> shoutout. Dahil hindi pa nakakaano si Missus Antay-antay lang mga kanoypi. Masa-shoutout din yung mga pangalan nyo. Sa ngayon, pasensya muna nyo si Kanoypi, di ba? Thank you so much na naman sa pagsama. Lalong-lalo sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Maraming maraming salamat. Malaking tulong yun para sa aking pamilya, mga kanoypi. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.